Mama ako eh.
Saan di ko kanan? Ah. Sige.
Kasi maganda pag video ko.
Hindi.
Yan guys, ininit sa umaga kasi wala naman tayong pambili ng kape. Wala tayong pambili ng ano guys, ng
Pobre.
Ng coffee. Kasi mahirap lang naman tayo guys, yung pambili natin ng ano guys, ng batsumba. Yan. Magluto tayo ng maaga guys kasi para maaga yung anak natin makakain.
Yo, ana ana pa. Busy na. Namian.
Diba guys, kailangan natin bumangon ng maaga para sa anak natin, para makakain sila ng maaga. Yan ang gawain guys natin guys, mga nanay.
Ang tatay.
Ang mga tatay guys, walang gawain, magsaing lang. Yung asawa ko guys yung nagsaing, tapos ako magluluto ng ulam guys. Ayan. Maaga tayong gumigising guys. Simpleng ano lang naman to guys, simpleng luto lang to. Ay, hindi pa pala nabalatan. Ay, ano ba yan?
Balatan naman.
Hindi. Hindi pala nabalatan guys.
Balatan naman.
Kaya tayong mga nanay, kailangan maaga tayo. Kasi para sila maka kain ng maaga guys. Para kasi yung pangalawa kong anak guys, may ulcer siya. Di kailangan niya maaga kumain. Kaya magluto ako ng maaga guys. Ito yung ano ko guys, ayan, itong dalawa. Ilon lang ba? May uwan po, isda di mo palitan sa ila. Bilis balls kawayan.
Ang hirap pa naman guys mag ano. Ayan. Kailangan natin mag ganon ganon guys. Mag ganon ganon. Saron? Bulis? Bulis long?
Ayaw diha ako. Palit ko.
Ay, bulis mo pa kanan ilag bulis.
Ayaw pa palit sa kuan.
Kay?
Klaro. Dubok.
Ano ka nag-video? Oh, oh, video ta.
Ingon mag imong kamot.
Ha?
Kay nga mag imong kamot.
Eh, ha?
Dako ah.
Eh. Ang nilong agubas na to? Palong. Ubas na?
Nama rin tayo utang ni din og white flower itong kuan.
Bayaran na nako.
Itong utang white flower og
Snowball nito. Guys, ito na naman sunod natin guys. Kasi masarap to i-partner guys sa ano muna natin, linisan muna natin guys. Kasi para siya.
Din.
Oh!
Gitagaan ka ni ano tong isugat din.
Waya!
Itong pag-ari ni da, di ba ni ari sa bahay?
Aw, itagaan man ko niya.
Tagaan ka?
Oh, 100, oh, tag 50 man to mo dito.
50 ka to.
Duha man to ka 50 siguro. Makuha to ka kuha na lin.
Biring ni daot na pud ba? Ay,
Kasi ganito lang yung binibili ko dito guys, yung tag ano lang guys, yung tag 5 pesos lang guys, kasi hindi naman kami masyado guys nagmamantika. Kaya konti lang yung mantika guys, kasi ayaw ko din ng ano guys. Ayaw ko din ng maraming mantika. Kasi kailangan konti lang guys, kasi hindi maganda sa katawan yung ano, ayan. Ano natin guys. Yan lang guys ang luto ko guys. Simple lang. Kasi ayaw ko guys sa gulay na ganito na maraming ano, maraming halo. Ano lang guys, yung ganito lang. Kaya nang halo-haloan pa ng ano kasi hindi kayo mahilig sa ganun guys. Na, ano isa, lalo pag magulay kami guys, ito lang, ganito lang, kasimple. Tapos tatakpan muna natin guys, babalikan na natin mamaya pag na ano na siya, pag naluto na siya guys. Ayan. So ayan guys, ito na siyang madali lang ito maano guys na ganun ako magulay guys. Unahin ko kasi madali lang naman ito ano lang, ganito lang kasimple ang ano namin guys dito. Kasi wala naman kaming pambili ng masarap guys. Kasi kapos naman tayo sa budget, kapos tayo sa pera. Kung may pera man tayo guys, pangbili lang ng ano, bigas. Tsaka ulam natin sa umaga guys, ayan. Ayan, simpleng ulam natin guys. Ayan. Ayan guys. Simpleng ulam natin sa umaga. Ayan. Ito na lang yung vlog ko. Salamat, maraming maraming salamat sa nanonood ng aking vlog, sa nag-subscribe. Maraming maraming salamat. Sana hindi kayo magsawa magsuporta sa akin kahit kaya dito lang sa simple yung vlog ko. Kaya hanggang dito, hanggang next vlog ko. Bye-bye.